Hanggang ngayon nga ay nagtataka kung bakit hindi basta-basta binabanggit ni Alden Richards si Maine Mendoza. Nahahalata na rin ito ng AlDub Nation. Dahil nga naman makakasira ito sa movie gagawin ni Alden Richards at Kathryn Bernardo. Dahil nga sila dito ay isang love team ni Kathryn Bernardo at pag-amin niya dito kay Maine Mendoza ay tila makakasira sa kanilang movie dahil iisipin ng mga tao na hindi maganda ang magiging pag-arte ni Alden Richards at Kathryn Bernardo dahil maiisip nila si Maine Mendoza. Ngunit sa isang banda ay maiintindihan ito ng mga tao dahil movie lang naman ito at hindi sa tunay na buhay, hindi katulad ng relasyon niya kay Maine Mendoza na totoo at talagang marami nang nakakaalam inside showbiz. Alden at Maine, aminin na ninyo ang tunay ninyong relasyon. Malalaki na ang inyong mga anak. Marunong nang bumasa si Baby Teo. Nakita ko na kayo nang kayo ay ikasal hanggang maisilang si Baby Teo. Dapat ngang aminin ni Maine Mendoza at Alden Richards kahit ano pa ang katayuan nila ngayon, kahit meron pa silang gagawin ng movie o proyekto sa mga ibang kapartner. Dahil sa bandang huli ay makikita rin naman ng buong publiko kung ano talaga ang nangyayari sa mga pribado nilang buhay. At hindi naman ito makakasama sa kanilang mga proyekto, bagkus ay pag-uusapan pa sila, libre itong publicity para sa kanilang dalawa. At kitang-kita naman talaga ang ginawa nilang kasal, kaya tama ang sinasabi niya. Maraming resibo sa internet ngayon ang kumakalat pa rin at nariyan pa rin na hindi na mabubura dahil ito ay real na real talaga at talagang nangyari sa kanilang buhay. Kaya hindi nila ito matatanggi kahit ano pa ang gawin nila. Kung may dapat aminin, aaminin na para walang manggulo. Lalo pa at may supling man sila na apektado. Hindi mailabas ang talento nila kung hindi expose sa publiko. Tungkol sa kontrata na single, bakit sa KD?
Kalat na kalat sa social media, may relasyon na KD, samantala ang ABN, dinidedma na legit silang phenomenal love team. Recorded na sila sa Guinness Book of World Records. Yun ang ipaglalaban ng mga AlDub fans. Hindi love life ang pinaglalaban ng love team. Ang claim dito ay overload ang sweet sa AlDub. Kaya sa KD, lahat ng galawang pang-couple na gawa sa AlDub, hindi makita sa KD. Dapat ngang aminin ni Maine Mendoza at Alden Richards para sa bandang huli ay hindi na sila magulo ng mga bashers, lalo-lalo na ang mga KD. Kasi ang mga KathDen fans ay talagang ginugulo ang pagsasama ni Maine Mendoza at Alden Richards, lalong-lalo na ang mga KD fans ay nakatuon lamang kay Daniel Padilla at Kathryn Bernardo. Wala naman silang pakialam kay Alden Richards at Kathryn Bernardo. Dahil nga naman ang mga KD fans ay sinisira lang si Maine Mendoza at Alden Richards. At nang sa gayon ay makabalik ang love team ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Dahil ang KD ay ayaw talaga at ang gustong-gusto lang nila ay ang KathNiel. Alden Richards is in quandary who's to stay with. Showbiz is easy. It's just a spice to your bread and butter. But your family is your lifetime and measurement of your success. Talaga nga naman, ang pamilya ay isang sukatan kung gaano katagumpay si Maine Mendoza at Alden Richards. At ito talaga ang pinagkukuhanan nila. Hindi lang pang pinansyal, ngunit sa lahat ng aspeto ng buhay. Nagsisilbi ito na isang inspirasyon para gawin pa ang mabuti ang kanilang mga trabaho. It's happiness and fame with your movie, but happiest if you can have both, just play your cards right. Have HLG too, but don't abandon your legit marriage and family just for love and money and lust for a new partner, children. Dapat nga na hindi makalimutan ni Alden Richards ang lahat ng kanyang pamilya para lamang sa isang proyekto, dahil itong proyekto namang ito ay mawawala na rin ito pagkatapos maipalabas at kumita ng malaking pera. Ngunit ang pamilya ay hindi mapapalitan. Pagka ito ay nawasak ay napakahirap na itong buuin.
Lalong-lalo na at nasa showbiz pa sila. Kaya nga dapat ay mag-isip mabuti si Alden Richards kung paano niya gagawin ang mga baraha niya at gamitin ito para sa advantage nila Maine Mendoza at Alden Richards. Dahil alam naman natin na napakahirap ngayon ng buhay dahil maraming bashers na ititwist ang gusto nilang mangyari at ang narasyon nila para lamang sirain ang isang magkarelasyon o pamilya. Subok na subok na ito, ngunit hindi dapat nila ito magawa kay Alden Richards at Maine Mendoza dahil hanggang ngayon ay si Maine Mendoza at Alden Richards lamang ang totoong love team na talagang real na real at hindi kailanman masisira. Kung ang KathNiel nga ay sira na ngayon at wala na. Yan na lamang ang natira na real na real na couple. Talagang nalampasan pa ni Maine Mendoza at Alden Richards dahil sa tatag ng relasyon nila. Dapat nga ay wag na talagang patulan ni Maine Mendoza at Alden Richards ang mga kume-question sa kanilang tunay na relasyon. Ang mahalaga kasi dito ay alam nila ito sa kanilang mga puso at alam ng buong true-blooded AlDub Nation kung ano talaga ang namamagitan at ang totoo sa kanilang relasyon. Kahit pa kasi maraming bumabatikos kay Maine Mendoza at Alden Richards at sa panahon na umamin sila, kahit ang pag-amin na ginamit ng mga ArMaine para kay Alden Richards, wala itong pakialam. Ang nangibabaw pa rin kay Alden Richards ay ang tunay niyang pagmamahal kay Maine Mendoza. Kaya kung ako ang inyong tatanungin, ay dapat talagang hindi na pag-aksayahan pa ng panahon ni Alden Richards at Maine Mendoza ang mga hindi naman talaga tumitigil na mga bashers kahit na alam pa ang kanilang tunay na relasyon, dahil ito ay para masira lang ang relasyon ni Alden Richards at Maine Mendoza na hindi naman talaga nila kayang gawin at hindi ito pinapaniwalaan ng mga true-blooded AlDub Nation. Kaya kahit hindi pa umamin si Alden Richards at Maine Mendoza, ito naman ay naiintindihan ng buong AlDub Nation kahit pa mabash sila ng mga ArMaine sa hindi ginagawang pag-amin. Ang mahalaga, sila lang ang masasaktan dito. At kahit na umamin pa si Alden Richards at Maine Mendoza, ay ganun din naman ang magiging reaksyon ng mga ArMaine at tutuligsain pa rin ang kanilang relasyon. Kaya mas maganda na kung ano ang nasa puso nila, ayun ang sundin nila.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
Let me in, yeah, before you let me in, baby.